Na ako kay mother, matagal kami hindi nagkita. Halos 3 years na.
Wala tayong may kakano dito ide.
Yung narod.
Sakto mo nga dati jay ayandan tim nga berhen.
Awang kamot hindi. Ito, matanda na rin si mother, kaya pag pinalad ako sa YouTube, igagawan ko ng mansion ang mother ko.
Wan makadanong kano mo di.
Ito bro, pinasyal ko si mami. Dumaan ako sa kanya. Ito, lumipat na pala siya dito kila Kuya Isong na dito sa ano, tabing dagat.
Uncle Isong tabing dagat.
Kaya agbagbagyo, dakat to yan.
Wan.
Yan nagbayag nga agtudto daw.
Lumipat te.
Kasi sino ito kadwa maturog dita?
Awan. Nandasa.
Ay ina.
Lumipat te October ay September.
August.
August 22.
August 22.
Nakabulang ko di
Awan pa ya.
adan nakabulang ko.
Anya latata, September. Kano kalimipat?
Dagaron nakabulang ko.
Baka July. Kasi mother ko mga kabakal, pinasyalan ko mag-isa lang siya di. August 31.
Wen dati ni
Ay, 22 August.
ngem kwa binaydak datoy. Idi na.
Wala pa ah, wala pang isang buwan ah.
Dan. Dan.
August lang, September latata.
Nagbayad ako.
Kano ka malis? August day tani.
Isungarod pidon. Inya sumaruno ya dita.
July ah.
July.
Yeah ah.
June, July.
July kay malis. O mo July na ni.
Opo, nagbulan ako.
Eh day tani, July tabangit ni. Ito ni.
Nagbulan ako.
July 22.
Dati ni. Ko ni Uncle Isong. Ina,
Ito mga kabakal, si mother ko, pinasyal ko.
na bainanak pa, iso dijay napilitan na nga timawag ko Arnel, ngem imalis dagayam.
Well, lumipat sila.
Lumipat da.
Eh, dumaming gamot ni mami.
Gamot amin na tanda.
Yan o. Puro gamot, maintenance. Eh ako, hindi pa ako sumasahod sa YouTube. Babawi na lang ako. Ayan si mami oh. Tanda na rin si mami natin. <clears throat> Mag-isa pa. Kaya antayin niya lang.